Yo, ayan, no, welcome to my second vlog, no. Ayan. So mga busing, gandang gabi sa inyong lahat, no. Andito pa rin kami sa Lagoon. Ayan, o, di ba? Ayan. So gagawa na lang po ako ng panibagong video, no. Sobrang haba na kasi yung una, nakaabot ng 30 minutes, no. Kaya gagawa na lang po natin ng panibago. May iikutin pa daw kami, akyat pa kami doon sa taas. Iwan ko, sige na lang. Ayan. So ayan po, no. <laughs> Ay, bata. Mamaya mangkan tayo. So ayan po, no, kita-kits na lang po tayo sa pag-ikot ulit, okay? Kita-kits. Ayan, tara na. Ayan na, tara na po, ikot ulit tayo. Lalabas tayo dito, no? Lalabas tayo dito tapos ikot pa tayo paakyat doon. Ayan, basa dito. Basa, basa, basa.
Mate! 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 So, ito siguro natin mate. Kita na naman natin. And then, diretso tayo dito sa dulo.
Ganda ng kuwan ng tubig. Kaso dito yung kuwan niya, basa dito. Dito yung ambi. Ayan. Hayaan na natin yan si Tonyo. Iwanan natin. Ay, sorry. Nakatanga yung kamera ko. Ayan. Inaayos ko kasi para hindi malaglag ito. Ano ba yan? Hindi makita ah. Ayan oh, inaayos. Sarado yung daanan natin eh. Ngayon, dito naman tayo magantay kay Tonyo. Diba? Dilim na naman, no? Madilim, madilim. Ayan. Adjust muna ako mga busing ha. O, diba? <laughs> Kita na naman. Ayan. Ay, dito na pala siya eh. <laughs> Ikot kami, ikot palabas. Diyan na tayo galing sa taas, pero doon tayo kanina sa kabila dumaan. Ayan. Ngayon dito naman tayo palabas. Palabas at akyat dyan sa taas. Punta tayo dyan hanggang doon sa mga Christmas tree. Tapos ikot tayo doon sa kabila. At yun na lang, no. Grabe. Naka 30 minutes yung una kong video. So mahigit 30 minutes eh. Ay, ang dami kasing istasyon kami ni Tonyo eh. <laughs> Si Insan kasi lakad lang siya ng lakad kapag siya nag-vlog. Si Tonyo iba rin. Asa na? Ayun oh. Iba rin yung style ni Tonyo mag-vlog. Ikumpara mo kay Insan. Yan. <laughs> Si Tonyo kasi magawa ng vlog niya. Hindi gaya ni Insan na lakad lang ng lakad, no? Kuha ng kuha ng kan. Dati dito. Yung style niya, parang ako din na lakad ng lakad. <laughs> At maraming salita. Ayan. O, diba? Dito tayo akyat sa kabila. Okay, dumanto na.
Idol.
Hello, shout out. <laughs> Ayan, shout out kay Busing.
Shout out.
Sino gani Busing? Sino pa?
Delgado.
Ah, ayan si Delgado.
Delgado.
Ano? Shout out. Ano, Delgado? Ayan, shout out kay Delgado. Ayan. Ma'am. Ano kan?
Catalin.
Ayan, si Ma'am Nataline. Ayan, shout out sa inyong dalawa. Ayan. Magjowa.
May sticker, idol. May sticker.
Ayan, shout out. Ay, sandali pa. Tingnan natin kung may natira. Pati naubos sticker ko. Ano?
Anong pangalan mo sa Facebook?
O, dya. YouTube kag Facebook.
Para ma-follow na.
Dada.
Supportive.
Ayan. Ay, sorry.
Thank you, thank you.
Ayan. Ubos. Oo, naubos eh. Si Amigo Tonyo din dito man.
Parang nakapollow ako ah. Hindi, wala na signal.
May sticker pa to dati sa kukupod. May ana pagid mo. Kay Amigo Tonyo.
Ay, kay Amigo, kapalo ko kay Amigo.
Amigo Tonyo. Ah. Andi diya siya. Diya upod kami. Ayan.
May ko lang nakilala pa eh.
Diya upod kami di. <laughs> Nagaw. Eh pangayuan ta ka sticker, may sticker di ah.
May man akong to vlog na.
<laughs> Yan na, sandali po mga bossing ha. Hingi tayo kay Tonyo ng sticker niya. <laughs> Yan o, nagkita na sila ni Amigo Tonyo.
Ito, mga labis ko. Thank you so much sa pag-subscribe.
Yan. O, diba?
Please follow
<laughs>
YouTube channel.
Yan o, shout out sa kanilang dalawa.
Ay, shoutout kayo mga amigo.
Ayan. O, diba? Open pala, akala ko kanina nakasara. Yan, tara na po. Uy! <laughs> Si Busing ko, oh.
Merry Christmas.
Kasi madam, oh.
Merry Christmas.
<laughs> Merry Christmas, kid. Merry, Merry, Merry Christmas. <laughs> Yan. Dinib Aranyador. O, diba? <laughs> Yan, oh. Mauna lang ko dito na.
Yan, sandali, mag-ask muna tayo. Mauna lang ko des babaw. Mauna lang ko dyan. Ay, sorry, sorry. <laughs> Mauna ko. Ha? Thank you, thank you. Kita. Shout out, anay. Bye-bye. <laughs> Dito pala yung anak ni Kano.
DJM Mix Vlog, ako takot si Big Air kag Nursina Pututan Bike, Pututan Bike.
Si amigo, si Pototan Vlog, why di? <laughs> Kinakanda na mo masunod bay. Ayan. Mauna lang ko des babaw ah. Ayan, tara na po. Ayan, ini kuan pa, ini-entertain pa ni amigo Tonyo. Bahala na siya doon. Tapos na rin naman tayo mag-entertain doon. Ayan. Mais eh. Sarap. Sarap. Maraming kuan din eh. Oh, may sound kasi dito, may sound. Oh. Dito natin antayin si amigo Tonyo. Ayan. Ayan o, nagkasalisihan na kami ni Tonyo, no? <laughs> Ni amigo Tonyo. Bahala siya dyan ah. May marunong din naman yan mag-vlog ah. Ayan, o, diba? Ikot lang tayo ng ikot. Uy! Pasok tayo dun, oh. Pasok. Magkita rin naman kami niyan mamaya dito eh. <coughs> O, diba? Sa diindot na ihan ka to. Okay dyan. <laughs> Ang ganda oh. Ang ganda ng balloon. Paano ternong-terno sa Christmas tree oh. O, diba? Wiw.
<laughs> May magpipicturan pala, wala. <laughs> Hanapin na lang na. Sandali po ah. Dumilim na naman eh. Yan oh. <laughs> Wala din si Tonyo dito eh. <laughs> Iwan ko sana naman yun. <laughs> Sabi ko dito kami akyat eh. Bala siya dyan ah. Ton, kung hindi matamakit anay no. Kung hindi rin tayo magkita, edi kanin ko na lang yung vlog kong ito tapos uwi no. <laughs> Ewan ko saan ka ba napaparoon. Basta sabi ko magkita, magkakan kami dito eh. Ano ba? Kuwang-kuha eh. Dito maganda din no. Sa mag-closing, dito tayo siguro no. Ayan. Pwede dito. Or doon sa kabila. Maghanap tayo ng mapipwestuhan natin sa closing. Nakitang-kita natin yung lahat no. Yung buo. Dito. Ayan. Dito. Yun no. O, di ba? Pati Christmas tree makita nyo. Pwede rin i-super wide to. Mas malawak pa yung makita nyo no. Pero mas maliit na nga lang. Sana kaya si Tonyo? Ayun. Siya siguro yun. No? Ay, hindi. Ayan. Diba? Eh, may ikot pa sana kami doon sa kabila eh. <laughs> Ang tagal niya kasi maglakad, no? Yung kasi kinokontrol na din naman yung kanya, yung shaky ng cellphone niya para hindi magalaw yung mga video niya. Kaya natatagalan minsan. Pero hindi ko na makita kung saan sila. <laughs> Ayan o. Walang cellphone na nakaangat eh. Malalaman mo pag siya kasi nakaganon yung kamay niya ng cellphone niya oh. <laughs> Tapos orange yung damit. Ayan. Ayan o. Konting antay lang po mga busing, hanapin natin.
Ayan o. Nag-chat na lang po ako sa kanya. Nasabi ko, andito tayo, dito tayo magantay sa Giant Christmas Tree. <laughs> Tapos malapit sa Pototan. Yan. Ewan ko saan na siya eh. Wala na siya doon eh. Pinuntahan ko ulit doon, wala na eh. Pero hindi rin naman nagre-reply oh. Hindi pa nag-reply oh. Hindi rin nagre-reply oh. Ay, magpe-picture kayo. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Magpe-picture pala, hindi mo nagsasabi. <laughs> Ayan oh, kuwang-kuwa ka oh. Ayan. <laughs> Ayan mo na yun. Sabi ko na nga ba eh, magkakasalisihan kami pag ganito eh. Sinabihan ko lang na mauna ako sa kanya doon sa taas kanina, pero hindi ko na siya nakita kung nakasunod ba or hindi. Ano ba yan? O, di ba? Yan ah, magantay lang ako konti dito mga busing ah. Sandali lang po ah. Ayan ah, sa food court daw siya. Eh, alam niyang may mga sound doon, kaya tayo uuwi na lang. <laughs> Gagawa na lang ako ng konting video dito tapos sabay uwi na lang po.
600. Dinala ko yun kasi hindi ko naman ginamit. Binalik ko.
That's why I said for Nina lang kasi.
Last mutation. Kaya maganda siya.
That's why I said for Nina lang kasi. Tas you can hot and quick.
Sandali po ah. Ayan. Tatawid tayo doon sa kabila. Gagawa lang ako ng video na pangdugtong ko sa second vlog natin. Well, okay na din naman. More than 10 minutes na din siguro yon. Ayan, diba? Para makuha natin yung view. Ah, dito pala tayo ikot to. <laughs> Ikot tayo sa may basar. Tapos, lalabas doon sa kabila at iuwi na lang. Puntahan ko na lang yung motor ko. <laughs> Hindi, nakapokus kasi ako dito sa bag ko yung nagsasara ako. Yan, nasabihan ko rin naman si Tonyo na gagawa na lang ako ng vlog tapos uwi na. Ay, dito pala sana, no? Hindi ko pa nakuha, yan, no, yung iwag. Yan. <laughs> O, di ba? <laughs> Ayan po, no, ilagay ko dito para makaikot ako ng maganda. Ayan. Sandali po ah. Ayan. Ikot tayo dito niya. <laughs> Lakad-lakad. Ayan. Hanggang sa maikot natin doon sa basar, sa mga dyan sa looban.
Oo, ang Diyos. Tatay ko mapa-Jollibee pa.
Oh, may mga relo. Ayan, di ba? Ayan. Oh, para makita nyo. Di ba? Hanggang dito may mga kainan. Tapos dito sa kabila may inuman, no? Yan. Di ba? May kainan, may kan. May kainan, may inuman. Kaya kahit saan ka dito makapunta sa plaza, hindi ka magutom. Yan. Yan, di ba? Lalo pa pag gaya ko, na paglabas, kakatatapos lang kumain. <laughs> Kaya't ikot ng ikot, exercise.
Ha?
Ano to? Pero sigurado to mamaya, pag makalabas pamangkin ko, hindi to ang ganda ah. <laughs> Mga collectibles, mga collectible items, anime. Anime. Ah, di ba? Dito mga basar. Naka-wide naman yan ah. Ayan. Dami, no? Kalain mo 4 4 for 180. Mas mura.
Ay, kapili. Uy, boy, tama pili, oh. Mama, para mo sa kanina, si panawag ng nila kanakon. Kuna.
Ayan, di ba? Dito nagkuhan yung pamangkin ko eh.
Ayan o, gincut ko lang no para kuan. May sound kasi. Shawarma. Shawarma.
Nga, bang is not mas.
Nag-chat kasi si Insan. Ah, si Kwan. Si Amigo Tonyo. Ah, diba? Humaba. <laughs> Ah, maraming spotted eh. Oh, hanggang dito may mga kainan, no? Diba? Sabi sa niya eh, kahit saan kayo makapunta, may kainan, may inuman, hindi kayo magutom, hindi. Mga mura pa yan dito sa labas. Oh, diba? Dito na tayo. <laughs> Umikot lang. Ngayon, didiretso na tayo sa may motor at hanggang doon na lang, no? Oh, diba? Dito na tayo sa labasan. Ayan. <laughs> Pabalik na sa plaza. Ayan. Tapos sa gitna tayo ng kalsada. <laughs> Ayan. <laughs> Tawid na lang tayo dito. Hindi na tayo pababot doon sa kana. Dito na lang tayo. Yan. <laughs> Yan. Bye-bye. Bye-bye plaza. <laughs> Bye-bye Tonyo. <laughs> Hindi, nag-chat siya sa akin eh. Magpapapicture pa siya daw doon sa singer eh. Sabi ko pa uwi na ako, dito na ako sa may motor. <laughs> Yan. So madilim na po mga busing, no? Yan, sandali po ah. Hindi, tatapusin na lang po natin. Hanggang dito na lang po, no? Madilim na eh. Oh. Yan. Mababa na yung lights dito. Yan. So hanggang dito na lang po sa inyo yung lahat mga busing. Hanggang dito na lang po. Gandang gabi sa inyong lahat at Merry Merry Christmas. Hindi na tayo makita. Ayan. Merry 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 Christmas. Love you all. Bye-bye.